Kita mo ba yan, love? Doon banda.
Mm.
So eventually, pwede pa tayo mag-expand, papunta doon. Pwede pa tayo mag...
I hate her!
Mookie!
Why?
Bakit?
Baby girl, what's wrong?
Bakit?
Si Nanay, Tay.
Oh.
Aalis po ulit siya. Mas pinili niya yung lalaking yun kesa sa akin.
<sighs> Oh, Mookie, baby girl. Grabe naman yun.
Alam niyo po, mas okay pa si Mommy Olive kesa kay Nanay eh. Kahit na ang dami niya pong masasamang bagay na ginawa sa akin. Hindi niya ako iniwan para sa lalaki.
That's right, baby girl. Hindi, hindi magagawa ni Ate Olive yan. Ang ginawa ng Nanay Emma mo, that's unforgivable. Sinira niya ang pamilya niyo. Grabe! But don't worry. We can still fix this. Simula ngayon, tayong tatlo na ang magiging pamilya. We will build a happy world where Emma doesn't exist. Tayong tatlo lang. As a matter of fact, love, may nahanap na ako na, na wedding planner. Ang gusto ko sana, makapagpakasal tayo agad. Para din sana maayos ko na yung adoption papers ni Mookie. But of course, yun eh kung, kung okay lang sa inyo.
Oh, Jade. Tama ka. Kailangan na natin magpakasal.
Really?
Para hindi na makapanggulo sa atin si Emma.
Tama na.
Tama po, Tita. Alisin na po natin si Nanay sa mga buhay natin.
Baby girl, from now on, it's no longer Tita. You will now call me Mommy. Mommy Jade. And another thing, enough na tong rebelde stage natin, ha? I want you to go back to the old Mookie na nakilala ko. The sweet, jolly, happy Mookie that I have gotten to know. Okay? Yan! Ang ganda-ganda talaga ng baby girl ko.
Nakakaloka naman kayo. Eh, dumaan lang nga ako dito para magtanong kung meron kayong alam na bago mapapasukan na trabaho. Tapos ang dami ko na agad nasagap na chismis.
Natural. Alam mo na,
Ganun talaga. Kami
Lord!
pasugalan, o.
kinausap mo eh. Ano ka ba?
Lord! Ay!
Pasugalan, ang dami dyan.
Diyos ko naman. Emma! Emma!
Emma!
Emma!